Yun. Good morning, tayo ay magpakain. Ito yung natira sa atin na feeds. Sabi nila magastos daw ito ng fuel daw sa pagkain. Kaya itong pagkain ko nasa pan na to. 10 kilos po yung ginawa ko na feeds. Abot naman po ng 15 days. 15 days ngayon, pero meron pa itong natira na pagkain niya. So abot siguro ng 20 days, gano'n. Ito na yung natira ko. Medyo konti na lang, mga ilang, mga dalawa, tatlo o dalawang kilo na natira. Ayan, susunod pag paubos ko lang to kasi gagawa ako ng video kung paano ko to ginawa itong feeds. Itong feeds na to, ang pangalan nito ay binili ko pambaboy, Hog Starter Mash. Nihaluan ko lang po ng mga para.